Morning guys, welcome back to our channel. Guys, tingnan nyo yung mga pusa rito. Tingnan nyo ang tataba nila guys, oh. Kasi dito sa kanila guys, may mga nag-alaga sa kanila, nagpapakain. Yan, hindi sila maiilap. So maraming tao rito guys pumupunta para pakainin lang sila. Talaga bumibili sila ng animal food. Minsan naman yung iba sardinas yung pinapakain. Yan, tama, tataba nila, hindi sila maiilap. Kaya dito guys, mga pusa matataba, hindi maiilap kasi walang nananakit. Kasi sila dito, alam man, meron silang tinatawag na animal protection law. So dati nga guys, may nakita ako eh, naglagay ng glue sa kalsada, nilagyan nila ng fishnet. So pagdapo ng kalapate, ang dami nila roon. Hindi na sila makalipad kasi nakadikit na yung mga paa. Tapos dinampot na lang nila yung fishnet, tapos kinarga sa sasakyan. Alam niyo guys, hinuli ng pulis. Bawal kasi dito guys manakit ng mga hayop. Kahit yung mga ibon nga guys, ang dami rito eh. Yung ibong Martinez, kung tawagin sa English, Myna, yung nagsasalita. Mababait sila guys, pati yung ibong bato-bato. Ayan oh. Tignan nyo yung isang mama, oh, tamo. Hawak-hawakan niya. Ito, ang taba, ang laki oh. Ayan, kumakain na siya. Napakabait nila guys, kahit mahawakan mo sila, hindi sila mailap. Kasi nga maamo sila, hindi katulad sa iba. Ayan oh, tignan nyo guys oh. Nahawak-hawakan ko yung ulo niya. Napakabait niya. Ito pa isa, lumapit pa oh. Ah, mo? Bait siya oh. Yan, ayan oh. Hindi katulad sa atin guys, pag mga ganyang pusa, pag malayo, hindi mo mahawakan oh. Yun, yung itim mo, yun, tapang oh. Yun oh. Ito, napakabait ito isa ito oh. Yan oh. Yun, yung itim oh. Ang dami nila guys, ang dami pusa rito. Kahit saan sulok ng Kuwait, makikita mo yung mga pusa. Yun. Ah, tignan nyo. Ming. Ito, yung black. Ito, mabait to eh. Oh. Ito. Ming. Yan, ganda ng kulay oh. Tignan nyo oh. Medyo mailap tong isa, pero itong mga bulaw-bulaw mababait eh. Ayan oh. Ito pa yung isa oh. Ito oh. Ito, nag-exhibition oh. Ayun oh, yun. Ito, busgusin naman itong isa na to. <laughs> Ito guys, nagsosulo. Ayaw niya makijamming. Kasi siya, ito, may sariling mundo to guys eh. Ayan oh, solo siya, solo flight. Ayaw niya makijamming doon. Ah, ito inahin. His mother. Yeah.
Laki. So ito guys, ito nakita itong mga upuan na to. Kung tutusin guys, upuan ng mga tao to eh. Nangyari tuloy, naghihigaan ng mga pusa eh. Kasi syempre, siguro naisip ng pusa, bakit para sa tao lang ba yan? Kaya dyan guys, dyan sila higa-higa. O ayan, wala naman silang ginagawa rito guys. Hihintay lang sila kung sino magbigay sa kanila. So mga tao rito pumupunta, may dala-dala mga sasakyan para bigyan lang sila ng pagkain. Ito isa to guys, ang taba oh. Tignan mo, ang laki oh. Kuha. Tignan mo ang takaw niya oh. Taba niya, malinis siya oh. Ito guys oh. Yun yung isa nakaupo. Ayan guys. Oh, sige na guys. Ito seaside guys oh. Oh, sige na guys, hanggang dito na lang. I hope so you enjoy this video. Thank you for watching. Bye bye.